Anak ni Jhong Hilario marunong magpasalamat sa mga nagbibigay sa kanya ng mga regalo. Sinurpresa nga siya ng isang napakagandang laruan at agad na niyakap ang nagbigay bago kuhanin ito. Kahanga-hanga nga ang kabaitan na taglay ni Sarina at marunong din itong rumespeto. Sila nga ay nagpunta sa kauna-unahang Disney store sa Asia, sa MOA. Dinala nga siya ni Jhong Hilario dito dahil fan na fan nga si Sarina ng mga Disney princess. Naging masaya ang una nilang pagpunta dito. Napakarami ngang pinamili ni Sarina. Hindi nga nahabol ni Jhong ang anak pagkakita pa lang kasi sa loob ng store. Sila nga unang pumasok at agad na tumakbo ito sa loob. Excited sa kanyang mga makukuhang laruan na gusto at may mascot din na super fan si Sarina at hindi nga siya takot dito. Nakasama din ni Sarina si Jet, ang famous member ng Blackman Family.